This video, ayan, ganito ang ginagawa ko pag mag-umpisa ako mag-live. So, hinahanap ko yung aking apps na Poppo. Ayan, ganito lang yan kadali. Ayan na siya, di ba? Sana wag loading. So, ayan na siya. Antay lang natin dahil medyo loading-loading talaga ng konti. So, i-skip natin to. Ayan. Pag i-skip natin yan, ako'y, <laughs> masyadong loading talaga, sobra. So, dito tayo, dadalhin tayo dito. Napaka sobrang loading. Ang daming patalastas. So, pupunta tayo dito. Ayan na. Ito yung wall ng loading. Oh, kasi yan. Ayan yung aking pangalan. So, ayan. Naka 33 points na ako. So, pag na-convert yan doon, tingnan natin ha. Ayan, tingnan natin. Tingnan lang natin. Grabe yung pagka-loading talaga. Sobra. Ayan. Tapos, kunwari, mag-withdraw tayo. Para makita natin, ayan. Ito yung kinita ko na sa isang oras, 3.37 coins. So, malapit na. So, balik tayo dito. Pagbalik natin dyan, ay nako. Pagbalik natin yan, ayan. Pupunta tayo dito sa, ito yung ating coins. Iyan yung coins natin. Ngayon, ito yung ating reward. Dito papasok yan sa reward. Pagtapos, pag gusto nating mag-live, pwede tayo mag-live dyan kahit solo lang. So, magagawa tayo ngayon, nakalagay no party, no? So, ayan oh, mga nag-live ngayon sa araw na to. Tusukin natin yan. Ayan, pagtusok natin yan, ito nang lalabas. O, di ba, ayan na yung mukha ko. Mayroong apatan, mayroong animan, at mayroong siyaman. So, dito tayo, tutusok-tusukin natin to. I-click natin yan, tapos hold on a party. Ayan. So, mag-mute tayo. Ang ginagawa ko, mag-mute ako para ma-violation tayo. So, kailangan mag nag-live tayo mga lalabs is, kailangan talaga nakapokus tayo. Kasi once na hindi tayo makapokus, nagkaroon tayo ng violation. Dito kahit na wala naman tayong viewers. Wala tayong viewers dahil yung aking ranking nakita nyo is 3,000. Bumaba yung aking ano. Oh, yan. Ang isang dalawang oras ko is 3,000. So, kahit walang viewers dito, pwedeng pwede. Nakikita nyo kung bakit nagkakulay orange yan. Ito yung gusto magsi-CS. Ibig sabihin ng CS yung crown seat. Kasi mayroon dalawang oras tayo dito sa ating pagsi-CS na tawag nito. Kailangan ano, umupo dyan yung tatlo, 1, 2, 3. So, yung gusto dyan, magsi-CS yan, crown seat yan sa loob ng dalawang oras. Conforme kung magkano yung isang oras nyo dyan sa dalawang oras nyo sa pag-CS nyo, pagka-crown seat nyo. So, mayroong iba dyan, mayroong 1,000, sa akin kasi 800. So, yung 800 lang, mayroon sa akin, yung iba niya may 1,000, may 2,000. O, di ba? Ngayon, pag natapos na kayo mag-CS sa loob ng dalawang oras, papasok na yan doon sa inyong reward. Ito yung mga Ayan o, ayun, ito siyang maliit na tatlong dot. Pwede kayo dyan mag-message. Ayan, pwede kayo dyan mag-message. O, dyan, for example, hi. Ayan. O, diba? Ayan, pumasok na. Ayan, o, diba? Ngayon, ito naman yung mute. Ito naman yung mga sticker. Papaliwanag ko sa inyo para malaman nyo kung sa mga bagong gustong pumasok dyan. Ito naman, tusukin natin yan. Yung tatlong guhit na yan. Ayan, may pula. So, dito natin makikita yan. Mayroong admin, my team, text, bubble, fans club, message. Itong video na to, pwede ka ditong mag-mute. Mag-mute, i-close, pwede mong i-close. Pag na-i-close mo yan ba, for example, tapos na kayo mag-live, so i-mute nyo na yan. Tapos mayroon ditong switch camera, beauty, ay mga maraming pampaganda, mirror, share, video call, pwede kayo makipag-usap tayo dito, pero may bayad to. Effects, miss, ayan. Ito, noisy reduction, ito yung playlist, ito yung ating reward, ito yung store, ito yung VIP, yan ang VIP. Pag pumasok kayo dyan sa VIP, for example, naka 100 coins na kayo. Pwede nyong ikabit dito, pwede nyong i-convert dito sa VIP para everyday mayroon kayong 3,500 everyday. Ayan, sa VIP na yan. So, balik tayo dito. Ito naman siya, maraming mga games dito. Ayan, ang mga games dito, itusukin na yan, parang ano, mayroon naman siyang diamond, lucky wheel, lucky number, fruits roulette, golden flower, queen heart, tsaka jump. Ito yung pinakapaborito ko dito. Ayan, yan ang pinakapaborito kong nilalaro dito. Ayan, tingnan. Bago kayo pumasok dito is kailangan makakonvert kayo ng coins. Ayan, connecting lang talaga. Ayan, oh, nakikita nyo, wala akong coins sa diamond. Ibig sabihin yan, kailangan, pwede ka dyan hanggang ano to 120 coins. So, wala naman tayong coins ngayon, so hindi muna tayo makapag-sample, no? Saka na lang na tayo <laughs> mag-sample pag tapos na tayong, kumbaga mayroon na tayong, ano, may coins. Ito naman siya, nakita nyo na yan. Ito yung tusukin natin yan. Ayan. For example, marami akong bisita. So, pag marami akong bisita, dito tayo maglalagay yan. Ito yung gift kung gusto nyo makapag trade doon sa iba nating mga guest. Ayan. Sa iba nating mga guest, mamili lang kayo. Ayan. Mayroong 100, 500, 1,000, 1,000, 500. Ito, 188. Conforme kung talagang maganda ang ano nyo, kung makipag-trade kayo. Ayan, o mayroong 3,000, 3,000, 3,000, 5,000.
Marami kayong mapagpilian dito. Ayan, mayroon 20. Kalamitan ang ginagamit ko pag ako'y makipag-trade itong 10,000 at saka itong, nasan ito siya. At saka itong kiss-kiss. Ayan, kasi hindi naman tayo gaanong makipag-trade ng malakihan. Siyempre, conforme yan sa inyong mga pera, sa inyong mga coins. Ayan o, oh, nakikita nyo yan, mayroon. Marami ditong pagpilian. Ayan, umaabot na mayroong oh, 121, 188. Ayan, ito na yung mga nananalo ng milya-milya. Ibig sabihin, ito yung mga malaki at nag-alleluia. So, ito yung lalabs, no? Ngayon, ito siya, pindutin natin. Ngayon, pupunta naman tayo dito sa Lucky. Ayan. Itong Lucky, ito yung lagi kong ginagamit. Pag once na marami kayo diyang bisita, pwede nyo pindutin i-all nyo. Tapos ngayon, mamili kayo dyan. May 120, 600, 2,000, 12,000 yung cherry. Malaki o yung cherry. Ayan, at marami pang mapagpilian dito na para ipamigay nyo doon sa inyong mga audience kung pagpalain kayo. Kasi may balik din to eh. Alam nyo to, may mga balik din to mga lalabs, no? Mga kapups, <laughs> yung mga kapupo. May balik to mga kapupo. Kaya nga, sa gusto dyan, ayan, marami, mas marami kasi, once kasi na mag-alleluia ka, kasi mas marami ditong magkaroon ng reward, no? Marami itong magkaroon ng alleluia. Ibig sabihin yung i-reward ka. So, balik tayo sa ating pagla-live. Andyan pa rin tayo sa ating pagla-live. Ayan. Habang wala tayong viewers, no? Wala tayong viewers, pero kahit wala tayong viewers is nakaka-income din tayo dito. So, nakita nyo naman kanina kung magkano yung aking income na. Pag naka 100 dollar na tayo doon o 100 coins na tayo doon, is equivalent yan is $10. Ang palit niyan sa Pilipinas sa GCash is tawag ito, 500 plus. Ayan. Everyday. Papakita ko naman sa inyo yung aking kitaan dito kung paano ako sumahod. Umpisa noong January 2 to itong last of January. So, ang natotal lahat na naipon ko is umaabot na ng 8,000, no? 'Di ba? 8,000. Conforme lang yan kasi syempre mahina naman tayong maglaro dyan sa ano na yan dyan. Ito lang yun. Ayan, mag-PM lang kayo dito. 2 oras to lalabs. Pwede itong putol-putulin ang inyong pagla-live. Ayan mga kapops, no? Mga kapupo. Pwede ninyo itong putol-putulin. For example, mayroon kayong trabaho, tapos inutusan kayo ng amo nyo. So, paano nga ba gagawin itong pagla-live na pwede nating i-off na nandyan na naka-live pa tayo? So, ito nakita nyo yung tatlong guhit nito mga kapops. Ayan.
'Di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo, oh, na pwedeng i-off yan. Example lang natin to ha. Ayan, oh, confirm. O, 'di ba? Close, oh. So ayan, naka-close na ako. Ibig sabihin niyan, na i-close ko na yan. Pwede naman tayong bumalik, i-open naman natin. Ganon din ang gagawin natin. So ito yun, oh. Ayan ang gagawin natin. Tapos, ayan, confirm. Oh, antayin na natin. Oh. So, ayan, naka-open na tayo. Ganun lang yung kasimple at ganun lang yung kadali yung mga ginagawa ko dito. Dito ako na busy mga kapops sa ano na to, sa apps na to. Madali ang kitaan dito. Isipin nyo, sa isang buwan, dagdag income to, dagdag ipon, is nakaka 8,000 ako. Hindi pa yan, marami pa akong mga hindi na isama sa total. Totally talaga, kung susumahin, hindi lang 8,000, nasa mga 10 pataas ang gusto nyong kitaan dito. Isang araw, kung makaaliluya ka dyan, kung lalong-lalo na nakabig win kayo, nako, pag nakabig win kayo, talagang sobra. Maganda ang resulta. Di, papakita ko naman sa inyo kung paano naman ako maglalaro doon at i-income dito sa ano. So, sa muli nating pagbabalik, ha, ito lang mga kapops, ipabalita ko lang sa inyo. Madali lang to. Sa gusto dyan, mag-PM lang kayo sa akin. Ayan. Ito lang oh. Kahit walang viewers, nakita nyo yan, walang viewers. Matapos ko ang isang oras niyan, pwede kong putulin yan eh. Ang isang oras, tapos isang oras naman, pwede kayong 30 minutes. Basta pwede nyo putol-putulin hanggang sa makuha nyo ang 2 oras na pagla-live. Ayan, conforme. Kasi sa akin is 3,000 ang 2 oras ko. Napakababa na, no? Kasi wala akong trade ngayon, wala pa akong ipamigay, wala pa akong iti-trade. Ibig sabihin ng trade, yung halimbawa, yung mayroon kang guest dyan, tapos sasabihin sa'yo na, Sis Judith, pwede tayo mag-trade. Ayan, pwedeng pwede yan mag-trade yan dito. So, conforme yung pinakita ko dito, oh. Ito. Conforme dyan sa pagpilian nyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, conforme sa pagpilian nyo kung magkano ang ititrade nyo. Dito tayo sa gift. Ayan, oh. Ayan, conforme. Oh. Marami kayong pagpilian dyan kung magkano yung inyong reward dyan na nakukuha dyan sa inyong pagla-live. So, ganun lang yan kasimple mga kapops. Ibahin na natin yung ating pangalan na yun, mga kapops na, dahil syempre dito na tayo kumikita. Sa isang linggo dati, 3 beses ako sumasahod. Hindi lang sa isang araw, 2 beses ako sumasahod dito. So may 1,000 ako isang araw. O diba? Sa aking pagla-live. Lagi kong tinitingnan yung aking sa reward. Dito yung aking reward. Ayan, nakita nyo. Ayan o. Yung reward natin yan. Lagi natin titingnan yan kung magkano na. Kasi ito, Sandali lang ha. Ayan. Ayan o, 3,000 na yung ano natin. Dito natin makikita, mga lalabs. Ito binabasihan niya, no. Mayroon 3 random PK. Ayan, 7 random daily. Ayan o, 60 minutes o. Naka 10 minutes pa lang ako. Nakita nyo? Naka 10 minutes pa lang ako. Tapos ngayon, yung atin na mga iba na VIP, pwede ka dito sa maglaro na yan, 3-5 oh. Ito yung VIP natin. So, daily lives duration, ito yung aking 2 oras o 3,000. Dati kasi 5,000 ako. So, mga kapops, thank you so much dyan sa panonood nyo sa aking video and maraming salamat sa inyo lahat. Thank you!